Bago ninyo husgahan si Robin Padilla, kilalanin muna ninyo ang eight facts at mga achievement niya bilang senador. Fact number one, noong twenty twenty-two, si Robin Padilla ang number one senator sa buong Pilipinas, sa kabila ng mga puna na isa lang daw siyang action star na walang alam sa batas. Pero sa halip na sumagot sa batikos, pinatunayan niyang kaya niyang maglingkod sa Senado ng may integridad. Fact number two, anak siya ni Casimero Roy Padilla Senior, dating gobernador ng Camarines Norte, kaya't hindi bago sa kanya ang mundo ng pamahalaan at serbisyo publiko kahit bago pa siya pumasok sa showbiz. Fact number three, bagamat wala siyang law degree o matayog na educational background, si Robin ay naging isa sa pinakaaktibo at matapang na senador sa kanyang unang termino. Dumadalo sa hearings, naghahain ng mga panukala, at nakikipagpulong sa mga sektor na madalas ay hindi napapansin. Fact number four, siya ang chairman ng Senate Committee on Constitutional Amendments, kung saan pinangunahan niya ang mga pagdinig ukol sa economic reforms, federalismo, at charter change, mga isyong teknikal, pero mahalaga para sa kinabukasan ng bansa. Fact number five, isa rin siya sa mga nagsusulong ng makabuluhang panukala gaya ng Solo Parents Act, karapatan ng L G B T Q plus, legalisasyon ng medical cannabis, at divorce bill, mga isyong madalas iwasan ng ibang politiko pero matapang niyang tinutulungan. Fact number six, malapit sa puso ni Robin ang kapakanan ng mga Muslim Filipinos, kaya inihain niya ang ilang panukalang batas gaya ng S B twenty-two fifteen para sa karagdagang Sharia courts sa Luzon, Visayas at Mindanao, S B twenty-eight twenty para payagan ang mga non-bar member na maging Sharia judge kung eksperto sa batas Islamiko, S B twenty-four sixty-two para gawing digital at paperless ang mga proseso ng Sharia courts, S B twenty-eight nineteen para bigyan ng representasyon ang Balik Islam sa N C M F, S B fourteen D na nagtatalaga ng National Hijab Awareness Day tuwing Pebrero uno, at S B twenty-nine thirty-nine na naglalayong isama ang Bangsamoro history at kultura sa mga libro ng mga bata. Fact number seven, siya rin ang may akda ng S B twenty-two sixty-five o ang Truthful Congressional Inquiry Act na nagpapataw ng parusa sa mga opisyal ng gobyerno na magsisinungaling sa mga pagdinig ng Senado. Kasama rin dito ang S B twenty-four forty na naglalayong bigyan ng fiscal autonomy ang Commission on Human Rights. Fact number eight, sa kabila ng kakulangan sa formal na legal na edukasyon, si Robin Padilla ay naging simbolo ng dedikasyon sa taumbayan. Ipinakita niya na kahit ordinaryong mamamayan ay pwedeng maglingkod ng tapat, mapagkumbaba, at may malasakit sa kapwa, lalo na sa mga sektor na hindi madalas marinig sa Kongreso. Kung nabigla ka sa dami ng nagawa ni Robin Padilla, i-comment ang opinion mo sa baba. I-like mo ang video kung tingin mong deserve niyang kilalanin, at i-share mo ito para mas marami pang Pilipino Ang makaalam ng buong kwento, hindi lang ng chismis, kundi ng mga totoong nagawa niya sa Senado. Bago ka humusga, alamin ang buong kwento. I-share mo ito para mas marami pa ang makaintindi ng buong katotohanan.